Dito ka lang sa aking tabi na kayang harapin. <laughs> Ay di nadahama. Dito ka lang sa aking tabi <laughs> ay kayang harapin. Sino pa ginang ex mo? Ah, si Angelo. Ano? Oh, galit si Angelo galit sila.
<laughs> Yung friends ko, yung friends.
Sino pira sinong na ex mo diri sa uma?
Ah, wala. Ah, friends ko lang, yung friends ko na.
Hindi ang, ang ginabalik-balik mo di sa una sa uma diyan.
Yung
Sino ang ex mo?
sa una, si Lexi, si Lexi.
Lexi.
Si Lexi, si Lexi. Yung pinab ang sa una yung ano ko diyan, yung sa may uma. Yung dito na si Lexi Salazar.
Talaga.
Yung yung dating ano sa yung dating ano ko. Yung uh, secret secret love ko, secret love.
Amo na isa ka gwapo eh. Secret love ako.
Si Lexi. Kaso umalis na yun, guys.
Eh,
Iniwan niya ako, umuwi na yun ng ano eh, ng ah, anong lugar naman na Kalibo, Aklan. Nag-Aklan kasi kasi
ay! Dito gali ano no?
oh.
Ano galit sakto.
<laughs>
Tama.
Kasi ano yun eh, nag-ano siya, nag-eskwela pa eh.
Ano yan ang uh, year?
Grade twelve. twelve. Matagal na kami nagsama yun. Mga siguro, mga siguro one month man, one month. Yan.
One month. Ex. Ikapira mo naging ex si Lexi?
Ika-apat.
Kapat.
Kaso, umuwi yan. Okay man siya umuwi sa akin. Nag, kasi tatapusin niya na yung ano na eh, yung pag-eskwela niya kasi malapit na siya siya gumraduate eh, para makakita naman na siya ng trabaho. Pero, yung umalis siya, kinalimutan niya na ako eh. Hindi na siya nag-chat, hindi na siya nag-video call. Parang wala na, parang nabura na ako sa isip niya eh. Pero, sa panaginip ko, siya pa rin yung isip ko eh, si Lexi. Araw-gabi, kachat ako sa iya. Basa niya lang, pero why niya ginano siya reply. Siguro, nakakita siya ng trabaho, pag nakakita na siya ng bago. Kaya naman, parang kami na lang, kami friends na lang kami.
Pira pira edad ni Lexi?
twenty, Ito, twenty-two.
Dito.
Yun, matagal na kami yun.
Pira ka kayo subong Mar?
twenty-eight.
Ikaw? twenty-eight ka na? <laughs> Hindi ko ta. twenty-eight ka na gali. Do, do B B P S ka pa blawa.
Baby face gani. Marami nag-sabi yan, twenty-eight baby face pa.
twenty-eight na oh, pero B B P S.
Siyempre, gwapo pa rin.
Gwapo pa rin oh.
Sabi, <laughs> sabi nila,
Gurang ka pa sa ako gali. <laughs>
karabaw lang tumatanda.
Na tama 'yon.
Pero, ang kalabaw pero handang magmahal. Ganito lang ako, pero seryoso to.
Yan.
Madami na akong minahal, ako lang sinaktan.
Madami na siyang minahal, siya lang iniwan.
Hmm. Hindi ko alam kung ba't ako iniiwan. Siguro, hindi pa ako siguro. <laughs>
<laughs> Dahil
Hindi pa handa ang aking ano, ang aking kargada. <laughs> Sige lang, may, may point na labanan ko ng <laughs> ang hira. <laughs> Kaso natalo ko eh.
labanan ng gila, wag lang ang kutsilyo.
<laughs> Sige lang, sige ganito lang tayo. Sikreto natin yun. <laughs> Marami na, marami ang dumaan na gira.
But,
Ako lang nabilin.
oh, twenty-eight yung ano niya, edad niya. Yung twenty-eight na taon na siya. Pero batang bata, mas matanda pa siya sa akin. Ako kasi thirty na.
Baby face.
<laughs> thirty-one na. <laughs>
Mahirap na, nalapaw na sa karinder.
Ano ba yun? Sa kalendaryo?
Ganyan talaga. Simple lang. Pag-gunting ang pagbawapo, kada aga, exercise para lawas do ano. Dito mo malalawas ko ba ito?
Ah, what's up?
<laughs> Wala na. Dami na in love dyan sa muscle na. Lalo pag yung mga kindat paningin ba daw? Sa kindat mo ba? Tulo na laway na. Pati yung mga saka sa bayabas yan, malaglag na kindatan ko. Pero,
Silik, sige.
sa tumatagal niyan, hinahanap ko man siya. Binilang ko siya ng, yun eh, ng regalo eh. Eh, pero, siguro nakalimutan niya ako, may bago na siguro eh. Okay lang yan sa akin. Pero, sana isip niya man ako, ma-reply na yung mga chat ko.
Sige lang, ganyan talaga yung tao.
twenty-eight ang heartthrob sang uma.
Oo, ang pogi ng Pinas.
<laughs>
Dito lang kami. Tambay lang kami dito.
twenty-eight.
Simple lang.
twenty-eight. Pero ang itsura parang fifteen, sixteen years old.
Talaga.
Batang bata pa.
Batang bata pero hindi pa <laughs> hindi pa
Huwag na.
wag na, nakakaya na.
<laughs>
Sabihin mo pa marami pa maiinggit. <laughs>
Ayos guys.
Nari lang ako. Isan kung gusto niyo pangitao, nari lang sa kalaw.
Si Edmar lang. Malakas.
Ako lang ang
Malakas sa chicks. Bata ang itsura. Matandang edad. Baby face pa.
marami sabi na kamukha ko daw si Coco Martin.
<laughs>
<laughs> Kaso,
Guys, kamukha daw si Coco Martin.
kaso sa kuko ka lang ni Martin. <laughs>
<laughs>
Pero malayo. Sige lang. Biskan malayo man. Gwapo man gyapon. <laughs> Ganito lang ako. Simple lang. Pero rock. <laughs>